Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin kung paano gamitin ang OXYRED. Pwede sa inyo kung paano gamitin yung OXYRED sa nagluluhang mata, sa medyo may puti na, baka mabulag siya, kaya kailangan natin lagyan yon. Tapos yung paraan sa pagkukondisyon na gamit yung OXYRED. Ayun, ito po yung bulik natin na 5 months old. Ito yung lagyan natin ng OXYRED. Ayan, pakita ko sa inyo yung mata niya. Ayan, medyo ayan, may puti. Kailangan natin lagyan ng OXYRED. Baka kaya pa natin pabalik sa normal yung mata niya. Para hindi sayang po yung bulik natin pag nabulag siya. Kaya subukan natin lagyan ng OXYRED kung makakaya pang tanggalin yung puti sa kanyang mata. Yung OXYRED po is magtanggal po yung ng bulati sa kanilang mata at saka yung medyo luha-luha po, pwede rin gamitin yung OXYRED. Kaya pakita natin kung paano gamitin yung OXYRED. Ayan, tingnan nyo man sa malapitan, medyo may diferensya po yung kanyang mata. Subukan natin tanggalin yung puti gamit yung OXYRED. Hindi ko sigurado na kaya pa natin ibalik yung normal, pero try natin mga isang linggo kung maging okay ba ulit yung kanyang mata. Ayun, ito pala yung OXYRED na nabili natin kanina. Ayan. Pakita natin ang paggamit ng OXYRED. Ayan, ganito po yung itsura niya. Ito po is pinapatak po sa mata para matanggal po yung mga bulating nasa kanilang mata.
Tapos, kinabukasan, hindi tayo maglalagay. Susunod na araw na tayo maglalagay ng OXYRED para alternate natin, salitan. Ngayon, naglagay tayo, bukas hindi. Tapos, sa pangatlong araw tayo maglalagay ulit. Itong OXYRED po is ginagamit dito sa pagkukondisyon. Pag nagde-deworming kayo, hindi lang po nagpapainom tayo ng tableta para nagpupurga. Ito rin, nilalagay ito sa mata para purgahin din yung mga bulating nasa mata nila. Kaya ito, ginagamit din sa pagkukondisyon. At saka yung mga watery eye po, yung mga nagluluha, is nilalagyan po nito. Kasi isa po to sa nagtatanggal ng luha. Kasi yung nagdadala po ng luha, eh, kundi bakterya is bulate. Kaya ginagamitan po ng OXYRED para po matanggal yung pagluluha. Makita rin natin yung bulik natin na medyo nagluluha po yung mata. Kaya kukunin natin, pakita natin sa inyo ang paglagay ng OXYRED sa matang nagluluha. Ito kapatid to sa bulik na nauna. Ayan. Ito po yung side ng mata na nagluluha niya. Ayan. Pero ngayon, eh, wala siyang luha muna. Pero kadalasan talaga nagluluha siya. Kaya kailangan natin lagyan din ng OXYRED yung matang nagluluha para matanggal talaga yung bulate sa kanyang mata. Yung paglalagay po natin ng OXYRED is kabilaan po yon. Hindi lang po yung matang nagluluha. Yang kailangan po nating lagyan din sa kabila para pantay po yung pag-deworm natin sa kanilang mata.
Ayos. At yun po yung paraan natin sa pag-deworm sa kanilang mata. Tinatanggal po natin yung mga nagluluha at saka sinubukan din natin tanggalin yung may puti. Baka kaya pa natin ibalik sa normal yung mata na yon para hindi sayang yung manok. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo ang pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!